Hello mga ka-guys, uh, klase ng mga Nokia. Nauso yung mga Nokia na to noong noong nineteen ay nineteen ninety-nine to two thousand. Ang nabili ko noon na bigay ng amo ko na Korean is thirty-three ten na cellphone. Yun ang naabutan ko. After thirty-three ten, umuso din ang mga ito. Pero hindi ako nagkamali. Yun. Wow, ganda. Magagamit pa kaya tong mga old model po na to? Hindi na sila marirestored pala kaya pang mga to magagawa sa mga nagre-repair. A fifty-one. May kami camera. Maliliit ang cute nila, oh. Ito yung ano lang siya, keypad lang talaga siya, keypad. Keypad lahat to, keypad. Yan. Marirestored kaya to. Ito ang pinakamaganda. Yan, okay. Kaso, sira nga sila. Nokia Model nine three hundred made in Finland. Ano to eh. Ganda ng mga cellphone. Hindi na ma... Wow, ganda. Kikute ng mga cellphone noon, no? Hmm. Marirestored kaya nga mga to? Wow, ganda. Thank you very much for watching.